Whew! Alright, annyeong haseyo mga kababayan kong Pilipino. How are you guys? Kamusta po ba ang lahat? Uh, I hope and pray na sa biyaya po ng ating mahal na Panginoong Hesus ay okay na okay po kayong lahat, ano? Saan mang panig kayo ng mundo naroon ngayon, ano? Anyway, welcome na welcome po kayo rito mga kababayan ko sa channel ko, ano? Hindi na po lingid sa ating kaalaman na napakarami po talagang mga kababayan natin na nagnanais po talagang makarating at makapagtrabaho po rito sa bansang South Korea. So, ang South Korea po, mga kababayan ko, ay isang napakagandang bansa. Maliban sa na masasarap na mga pagkain gaya ng kalbitang, samgyupsal, haejangguk, ano pa ba, kanilang kimbap, bulgogi, ay binabalik-balikan din ng napakaraming turista sa buong mundo ang kanilang mga pasyalan, gaya na lang ng Seoul Tower or Namsan Tower, yung Everland, which is nakapunta na po ako roon ng isang bisis, ano, sa Everland, Nami Island, napunta na rin tayo doon sa Lotte World, at uh, mga magagandang beaches din po nila. Gaya ng beach nila po sa Busan, ano, yung Haeundae Beach, at maging sa Gangwon-do Province at marami pa pong iba. Uh, ginagawa po natin to mga kababayan para mag-inspire sa ating mga kababayan, no? Na kung sila man ay na nag-aaral sa ngayon ay galingan po nila nang sa ganun maipasa po nila ang exam. So para po uh, maging aware po ang lahat sa mga do's and don'ts po sa bansang ito. Halika, panoorin mo kabayan ang buong video ito ha. Uh, kung nais mong pumunta ng South Korea kabayan, uh, narito ang ilang mga importanteng bagay na dapat pong malaman. Number one, visa requirements. So dapat siguruhin alam mo ang mga kinakailangang visa requirements para sa iyong nationality, ano? So tayo ay Pilipino, alamin natin ang mga ano natin, mga kailangang requirements. Maaari kang mag-apply para sa tourist visa o iba pang uh, visa depende sa layunin ng iyong uh, pagbisita kabayan. So ayun po, kung gusto mo po mag-tourist lang, so alamin mo yung mga requirements. Kung gusto mo namang magtrabaho, uh, might as well ay magtanong po tayo sa uh, Department of Migrant Workers kasi sila po yung in charge para sa mga legal na mga manggagawang Pilipino rito po sa bansang South Korea. And then, uh, number two, yung klima. So, alamin ang klima sa South Korea sa panahon ng iyong pagbisita upang makapaghanda ng maayos. So, ang tag-init ay mula Hunyo hanggang Agosto. Samantalang ang taglamig naman ay mula Disyembre hanggang Pebrero. So kung tayo po ay magtutourist lamang po, malaking factor din po na dapat alam natin kung kailan tayo pupunta ng South Korea nang sa ganun ay mapaghandaan natin. Baka mamaya di natin alam, pagdating natin dito ay winter tapos wala tayong dalang mga damit na pang winter. So di ba napakahirap po noon. Uh, alright, I just want to reiterate na ang tag-init ay mula po Hunyo hanggang Agosto po, ano? Mas maiging maintindihan at malaman po natin ito. Samantalang ang taglamig naman po ay mula Disyembre hanggang Pebrero. Pero sa kasalukuyan po, alam nyo po, ngayon po rito sa bansang South Korea ay uh, Oktubre, ano, patapos pero malamig na po. So, paiba-iba po kasi talaga yung ano rito, depende pa po yan sa lugar na yung pupuntahan. So, might as well, kung sa mga buwan na Oktubre hanggang uh, January o February po ang punta nyo rito, dapat magdala na rin po kayo ng pang-winter ninyo na mga kasuotan nang sa ganun ay hindi po kayo lamigin pagdating nyo po rito. Uh, pangatlong bagay na dapat nyo pong malaman o dapat alam nyo po. Number three, itong wika. So, ang opisyal na wika ng mga Koreans, of course, Korean. So, ngunit uh, maraming tao ang marunong mag-Ingles, lalo na sa mga lugar kung saan maraming turistang nagpupunta. So, kung ikaw, kung, uh, kung may panahon ka or kung may ano ka talaga, kung may, kumbaga may desire ka talaga na makapag uh, salita ng kanilang lingwahe nang sa ganun ay magiging madali po ang iyong uh, komunikasyon pagdating mo rito, mas maigi na rin po kabayan ng na ano, na mag-aral ka po ng kahit basic lamang po na Korean language, ano. Ma maigi po yon para sa iyo din po yon kabayan. And then number four, ito ang kanilang cultural norms. So maaaring mag-research tungkol sa mga kultura at kaugalian ng mga Koreano upang maiwasan ang pagkukulang sa respeto, ano. So ito ay kinikilala sa pamamagitan ng pagbibigay ng perming kamay at paggalang sa mga nakakatanda. So ang paggalang po rito sa bansang ito ay napaka-importante po, eh, no? And then number five, currency. Ang pera sa South Korea ay Korean won. Siguraduhin magpalit ng pera sa mga opisyal na exchange counters para sa mga tamang palitan ng pera.
Alright, number six, ano, local transportation. So alamin ang sistema ng pampublikong transportasyon sa South Korea bago ka pumunta rito, ano? Kagaya ng subway at bus, ano? Merong mga reloadable at transportation cards na makatulong sa pagbabiyahe dito pag nandito ka na po kabayan. And then number seven, tourist attractions. Dapat, uh, gumawa ng plano para sa mga atraksyon na nais mong puntahan kabayan, tulad ng mga palasyo, templo, at modernong pasyalan tulad ng Lotte World at Seoul Tower, no? And then number eight, yung kanilang Korean cuisine, ano? So pag nandito ka na, dapat subukan mo ang lahat ng kanilang mga pagkain gaya ng kimchi, bulgogi, bibimbap. Huwag kalimutan ang kanilang ano, pamatay na Korean barbecue experience, ano, na kung tatawagin ay samgyeopsal. Number nine, safety. So South Korea ay isang ligtas na bansa, no? Ngunit dapat pa rin maging mapanuri sa iyong mga gamit at kaligtasan. So kapag ka nandito ka na po kabayan, dapat maging alerto ka rin po sa iyong mga kagamitan. Huwag kang burara kasi dito po sa bansang South Korea, napakarami, napakarami din po mga foreigners. So hindi lamang po tayong nandito, hindi lamang po ang mga Koreano, kundi napakarami pong iba-ibang lahi yung mga nandito. Kaya dapat maging alerto din po tayo. And then number ten, emergency numbers. So dapat alam natin yung mga emergency numbers para just in case may mga problema na di natin inaasahan ay alam po natin. So alamin ang mga emergency, emergency numbers tulad ng one one nine para sa mga medical emergencies and then one one two para sa mga police emergencies. So mas maigi rin pong malaman natin to. Plus factor po ito kabayan. Nang sa ganun ay maging maayos at matiwasay po ang ating, uh, pagpapamamasyal rito sa bansang ito. And then number eleven, electricity. Dapat alam mo rin to kabayan. Ang South Korea po ay may two hundred twenty volts na power supply. Kaya siguraduhin mong may tamang adapter ka or transformer para sa iyong mga electronic, uh, devices. So kung ang iyong devices ay one ten lang, dapat meron ka mga adapter na dala, no, nang sa ganon ay hindi ka mahirapan. Actually, kahit wala naman, marami ka na rin mabibili rito. And then number twelve, internet access. South Korea ay kilala sa mabilis na internet connection. Totoo po yan. At, uh, maaari kang bumili ng local SIM card, mag-rely sa mga Wi-Fi hotspots. So, pagdating mo po rito kabayan, pagdating nyo lang po rito, kahit sa airport po, meron na po dyang mga Uh, may mga foreign na mga ano, no, SIM card, mayroon din pong mga bidiminta, nasa sa iyo din po. Pero mas maigi po, may contact na rin po kayo rito mga kababayan natin, ano, nang sa ganun ay may guidance po talaga kayo at di po kayo magkakaproblema, no. Number thirteen. Alamin po natin ang kanilang time zone, ano. So ang South Korea po ay nasa time zone na U T C plus nine po siya. Yan po ang kanilang time zone, ano. Kumbaga sa Pilipinas po, kung alauna po tayo sa Pilipinas, dito po ay alas dos. So ang bansang South Korea ay advance po ng one hour sa Pilipinas. So mahalagang malaman din po natin yon. And then, uh, customs regulations. Maaring may mga pinagbabawal na items o limitasyon sa mga bagay na maaring dalhin sa South Korea. Kaya't mag-research tungkol dito bago ka mag-akyat ng mga bagay-bagay. Nang sa ganon, maiwasan po natin ang anumang abala o anumang problema, mga kababayan ko, ano. So yun po ang ilan sa mga mahalagang bagay na dapat po nating malaman kung nais po nating pumunta, kahit sabihin nating mag-tour lang po tayo or magtrabaho rito sa bansang South Korea, mas maigi pong alam po natin yung mga bagay na yon. Actually, maraming, ah, maaring, ah, mag-advance planning ka, kabayan, eh, bilang paghahanda. Ah, dahil malaking tulong po yan para sa isang magandang karanasan sa iyong pagbisita po, ah, rito sa bansang South Korea, ah, kabayan. Alright, kaya ano pang hinihintay mo, kabayan? Mag-ayos ka na, now na, ng mga dokumento mo at nang makapunta ka na dito sa South Korea. At nang sa ganon ay maranasan mo na ang kanilang winter, kung winter ka man pumunta rito, no? Ang South Korea, Korea po ay meron pong apat na season: spring, summer, autumn, winter. Kung isang taon ka po magbabakasyon rito, mararanasan mo po lahat yan, kabayan. So nawa ay, ah, nakapagbigay po ako sa inyo ng kaunting kaalaman, mga kababayan ko, sa mga bagay-bagay na nais niyo pong, ah, mapagtanto or malaman talaga, no? Kung ano ba talaga yung mga dapat gawin or dapat paghandaan kapag tayo po or kayo po ay pumunta rito po sa bansang South Korea. Naway nakatulong po, kabayan, ano? Ah, anyway, kung ngayon ka lang po, ah, napadpad sa channel ko, Kung iyo pong mamarapatin ay paki-like at subscribe naman po ng channel natin nang sa ganun ay uh, ganahan po tayong gumawa ng mga content na pwedeng mag-inspire sa iyo kabayan at sa iba pa pong nating mga kababayan na nagnanais na po talagang makarating, makapagtrabaho o makapag-tour po rito uh, sa bansang South Korea. So, yun lamang po mga kababayan ko. See you on my next vlog. Thank you. Thank you. At God bless. To God all be the glory. Saranghae mga kababayan. See you in South Korea. Saranghae!
Check, check it.